Tara! <laughs> Hi guys! Ayan. So naka-umbrella si Kindness. Tapos naglakad lang kami ngayon guys. Punta kami sa bahay ng aking pinsan namin dahil may birthday po ng aking pamangkin. O, diba? Kaya birthday na naman si Kindness guys. O, kainan na naman ito. Busog-lusog na naman tayo nito guys. So naglakad lang kami kasi malapit lang po. Tsaka ano din, yung magdala ka ng sasakyan sa parking area. So at least wala kang iisipin. So kasama ko. Tapos ang lakas ng hangin guys. Buti na lang malakas yung hangin. Kasi kahit papaano mainit, may hangin naman na tayong nalalanghap. Yan. So kanina si Kindness naglinis po ng bahay. So hindi ako umalis ng bahay ngayon kasi nga marami akong ginawa kanina. Naglinis ako sa itaas. So sa itaas pa lang yun guys. Hindi pa ako sa baba, diba? Tapos malapit na po yung trabaho ni Kindness. Oh, grabe ang init. Ako, bagong ligo si Kindness guys. Pero ang init oh. Kung walang payong, mas mahirap. Oh, ang lakas. <laughs> Tignan mo yung sunburn ko, oh. Hanggang ngayon, hindi pa nag-heal. <laughs> Di ba? Okay na yan, guys. Lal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 a. Malakas ang hangin. <laughs> Tiga talaga pa. Kayo yan. Hi guys. Init kayo guys.
Tumba na sa hangin gahapon ba?
Bantog lang yung kaya natin magian.
Kagi mo ang tao diri na.
Ito na, hindi.
Ah, Wilma na ba? Sure ko. Si Wilma.
Dito siya ang ilayo. Sugat gani diri no para mobali no. Ibali diri ba? Sugat diri. Oh.
Oh!
Automatic.
<laughs> Ganyan pala maglakad guys. <laughs> Kaya naglalakad yun ang dalawa. Kanina pa ako, Will, ba nagkatibag ano <laughs> nito naglakad ako. Bakit doon ka dumaan, Will? Bakit doon ka dumaan? Sa eskinita ako nadaan. Ah! Oo. Kunin ko rin tong sasakyan. Ah, nandyan pala yung sasakyan mo. Oo, ilipat ko doon. Kaya naglakad lang ako. Kaya pala sabi ko. Grabe.
<laughs>
Yan guys, tata ni.
Dili ni.
Yan guys, nakarating na kami dito. Tapos diretso ako dito guys sa may lechon. <laughs> Ayan guys, lechon manok. O, diba? Sus. Kainan na naman ito ngayon. Walang humpay at mainit na mainit pa. Oh, tumutulo talaga ang ano oh. Mantika ng manok guys. So, kumpleto gyapon ni siya og timpla kay na may tanglad ron kay summer man sa Japan. Alright, so pasok tayo guys. <laughs>
Alright guys, at pagdating po namin guys, luto na rin po pala ang lechon belly. Ayan, so malapit lang po talagang masunog ang kanyang balat, pero napakasarap pa rin po dahil yung timpla po talaga ang nagdadala ng bida pagdating po sa lechon belly. Alright? Ayan po, so isa ito sa inaabangan ni Kindness guys, ang minsan, paminsan-minsan po makatikim po tayo ng lechon belly. Dahil halos tuwing summer lang po dito sa Japan din kami nakakabuelo ng pagluluto ng lechon belly. At syempre guys, minsan gamit na rin po namin is brown rice. Yan, dahil nga po sunod-sunod po yung kainan.
Tinuod ba? Nay gripo dito, di ba yan? Okay.
Naa.
Kinamot lang ko, sila lang kung alaan. Na magbuhat tag suka 100 ka buok.
Asa to sila dong?
Pinalami gyud.
Ano?
Ano dong?
Sudanan.
What's up mga ka-English?
Pinalami gyud.
Suka ni yeah.
Ayan na po guys, at luto na po yung ating lechon belly at nakahanda na pong i-slice. Ayan, so kung sino po yung nag-i-slice dyan ngayon, siya rin po ang nagtimpla at nagluto po ng lechon belly. Alright, ayan po. At kaarawan po din ng kanyang anak ngayon na babae. Alright, ayan po. So excited din po si Kindness guys. Nakaabang po ako sa lechon belly dahil nga po kahit naman po sino, mas masarap po kasi kumain ng lechon belly kapag mainit pa at lalong-lalo na yung balat dahil yun po ang inaabangan ko na crunchy po talaga. Alright, ayan. So kunwari nagvi-video si Kindness pero gusto ko nang tumikim dyan. <laughs> Ayan po. So yung iba naman guys, hindi naman lahat-lahat po talaga ini-slice. Yan po kasi is marami din pong bisita si Pards Jonathan dyan para sa kaarawan ng kanyang anak. Dahil nandun po yung mga boys sa labas. Ayan. So magiging pulutan nila siguro po iyan ang ating lechon belly. At syempre guys, yung mga bisita din naman niya, halos mga kamag-anak lang din po namin. Alright, ayan po si Kindness hindi na po talaga nakatiis. Talagang tinikman na po natin yung balat guys, pati yung mismong mga karne po ng lechon belly. At masasabi ko po talaga, masarap po ang timpla, tamang-tama lang po. Okay? So ayan po guys, at gusto ko pa, ayan, inulit pa ni Kindness, o diba? Ganyan lang po ako gigil na gigil. So madalas guys, sa mga pagluluto po ng lechon belly, si Kindness po talaga madalas nauuna. Dahil nga po, binavlog ko po yung pagluluto namin, ako rin po yung halos nauunang nakakatikim ng mga luto po nila. Alright, ayan po. So this time guys, is nandito naman si Kindness sa kusina. Ayan, so ito naman pong niluluto ng pinsan namin ang balbakwa. Alright. So dahil nga po may inuman, may pulutan, alam po natin sa bandang huli, kailangan po ng mga sabaw-sabaw dyan. Alright. So diyan po titimplahan pa ang ating balbakwa. At syempre guys, may dinuguan na rin po. So napansin niyo po guys, kunti na lang po ang laman dahil napakasarap po talaga magluto ng pinsan namin ng dinuguan. Alright, ayan po. At syempre pakita ko muna sa inyo guys ang mga pinsan namin sa labas. So dyan po sila nakatambay dahil nga po may hangin. Ayan, tapos dito naman tayo guys, kunwari ang lumabas lang po dyan si Kindness dahil chine-check ko lang po kung talagang sunog na ba talaga ang lechon manok. <laughs> Alright, o di ba kung napansin niyo po guys, kulang na lang. At lutong-luto na rin po ang ating mais. O di ba halo-halo po ang kinain dyan ni Kindness. Kaya halos hindi po ako makapagsalita sa aking vlog dahil nakafocus po ako dyan guys sa mga pagkain. Alright guys, at napansin niyo po, lutong-luto na po yung ating lechon manok. Ayan, syempre nakaabang naman po si Kindness guys sa pag-i-slice po ng ating lechon manok.
At napansin niyo po guys, kompletong kompleto po talaga sa Ricardo's. And then ayan po guys, share po ni Kindness kung may ice candy po sa Pilipinas dahil Pilipino tayo, kahit man saan po tayo makatira, meron pa rin po tayong nagagawang ice candy po dito sa Japan. Alright, yan po ay avocado flavor. And then, nakadalawang kain po si Kindness dyan. Alright? So yan guys, hindi ko na po talaga na-vlog ang kabuuan po ng aming bonding dahil mas minsan lang po kasi kaming nagkakatipon-tipon. Puro usapan lang po.
Right guys, tapos na pong kumain si Kindness, o, di ba? So ano lang to guys, parang yung birthday na to, simpleng ano lang po, salo-salo ng pamilya. Yan po. So hindi na po kailangan ng malaking handaan para magkakatipon-tipon muli. At ito mga kasama ko ngayon is mga pinsan po ng aking husband. Alright, so hanggang dito lang po yung aking vlog at puro pagkain po ang aking pinapakita po sa inyo. So wala na naman diet si Kindness. At muli ay ako po yung pasalamat sa inyong lahat guys, sa lahat ng suporta niyo po palagi, ano man yung mga content ni Kindness. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!